Gusto kong ibahagi sa iyo ang mga bagay na hindi available sa publiko, mga bagay na hindi ko karaniwang pinag-uusapan. Ang talagang gusto kong gawin ay sumisid ng malalim sa ilan sa mga karanasan ko sa kabilang panig at ang mga bagay na natutunan ko mula rito. Nagkaroon ako ng end-stage lymphoma, end-stage cancer, at naghihingalo ako. Ako ay nasa aking higaan at ang mga doktor ay nagsabi na hindi ako makakalagpas sa gabi. Nakoma ko at sa koma na iyon naranasan ko ang kabilang panig. Isa sa mga pinakamagandang bagay na naranasan ko ay ang pakiramdam na nandyan ang aking ama para batiin ako. Alam kong namamatay ang katawan ko. Hanggang noon ang aking katawan ay puno ng sakit, takot at kakulangan sa ginhawa. Ngunit ngayon sa koma ay wala na ako sa aking katawan at nakaramdam ako ng hindi kapani-paniwala. Nawala ang lahat ng sakit, nawala ang takot, nawala ang discomfort. Napakaganda ng pakiramdam ko. Nakaramdam ako ng kalayaan. Kakaiba, kahit na ang aking katawan ay namamatay, nadama ko ang higit na buhay kaysa dati, pinalaya, buhay at malaya. Ito ang pinaka hindi kapani-paniwalang pakiramdam na mailarawan ko. Nakita ko ang aking pisikal na katawan na nakahiga sa kama ng ospital, ngunit ang aking katawan ay tila napakaliit at walang halaga kumpara sa nararamdaman ko ngayon. Natagpuan ko ang aking sarili na napapalibutan ng iba pang mga nilalang at ang mga nilalang na ito ay naroroon upang tumulong, upang tanggapin ako at aliwin ako sa kabilang panig. Isa sa kanila ay ang aking ama. Ang aking ama at ako ay nagkaroon ng isang magulong relasyon sa paglaki. Ngunit sa kabilang banda, wala akong naramdaman kundi maganda, wagas, walang pasubali na pagmamahal para sa aking ama. Ito ang pinaka hindi kapani-paniwalang pakiramdam na naranasan ko. Hindi namin kinailangan pang mag-usap para makipag-usap. Siya ay purong essence at ako ay purong essence. Basta alam ko lahat ng gusto niyang malaman ko. Sa aking paglaki, hindi ko kailanman naramdaman ang gayong pagmamahal sa aking ama dahil sa ating kultura. Siya ay palaging napaka-reserve sa kanyang mga damdamin. Ngunit ngayon sa kabilang panig ko lamang naramdaman ang wagas, walang pasubaling pagmamahal para sa kanya. Ito ang pinakamagandang bagay na naranasan ko. Wala naman siyang dapat sabihin, naramdaman ko lang. Napagtanto ko na sa kabilang panig ay hindi natin kailangan makipag-usap sa mga salita dahil wala tayong biology. Hindi natin kailangan ng salita dahil alam lang natin. Alam natin kung ano ang nararamdaman at iniisip ng iba at parang nagsasama ang ating mga nilalang sa isa. Naramdaman lang namin ang gusto ng iba na maramdaman namin.
Ang kawili-wili ay naramdaman kong maaari pa akong sumanib sa mga nilalang ng mga nabubuhay pa, ang aking ina, ang aking kapatid na lalaki at ang aking asawa. Lahat sila ay nasa pisikal na anyo at nakatayo sa paligid ng aking katawan sa silid ng ospital. Naramdaman ko ang naramdaman nila at gusto ng bawat parte ko na malaman nila na huwag mag-alala dahil ayos lang ako. Mas mabuti ang pakiramdam ko kaysa dati, naramdaman kong mas buhay pa kaysa dati sa pisikal na buhay. Habang ipinagpatuloy ko ang aking paglalakbay sa kabilang dimensyong iyon, nakilala ko pa ang aking matalik na kaibigan na tumawid sa nakalipas na dalawang taon. Lumipat doon ang tatay ko sampung taon na ang nakalilipas, kaya ang sarap sa pakiramdam na makitang muli ang mga taong minahal ko at nawala. Pakiramdam ko ay napapaligiran ako ng mga mapagmahal na nilalang, kahit na hindi ko sila kilala lahat. Siguro nakilala ko sila mula sa ibang mga buhay, marahil hindi sila nagkatawang tao, ngunit naging mga gabay at tagapag-alaga kong anghel. Siguro kilala ko lang sila mula sa ibang dimensional na sarili na yon. Kahanga-hanga lang ang naramdaman ko. Sa pag-unlad ko pa sa dimensyong iyon, sinimulan kong maunawaan ang mga bagay na hindi ko naintindihan habang ako ay naririto. Isa sa mga bagay na iyon ay kung bakit ako nagkasakit. Napagtanto ko kung paano ang bawat pag-iisip at bawat desisyon na ginawa ko sa aking buhay ay humantong sa akin na nakahiga doon sa kama ng ospital na malapit ng mamatay. Napagtanto ko na ako ay talagang bahagi ng pagka-Diyos, Diyos, sansinukob, o anumang nais nating tawagan ito. Lahat tayo ay bahagi at pagpapakita ng sansinukob o pagka-Diyos, bawat isa sa atin. Napagtanto ko na sa buong buhay ko ay lubusan kong nakalimutan ito, at noong nasa kabilang panig ako ay napagtanto ko rin na ang bawat kaluluwa at espiritu sa buong sansinukob ay lubos na nagmamahal sa akin at lahat tayo ay minamahal. Naiintindihan ko na tayo ay mga pagpapakita ng pag-ibig, ngunit nakalimutan ko iyon. Sa katunayan, alam na nating lahat ito bago pa tayo isinilang, ngunit minsan ay nakakalimutan natin ito ng buhay. Sa buhay ko nakalimutan ko kung gaano tayo kalakas. Lahat tayo ay lubhang makapangyarihan at walang katapusan na minamahal, ngunit kung minsan ay inaalis iyon ng mundong ito sa atin. Sa kabilang panig, napagtanto ko na ako ay higit na makapangyarihan kaysa sa dati kong pinaniwalaan. Napagtanto ko na ako ay nabubuhay sa isang buhay ng takot at ginawa ang lahat ng aking mga desisyon batay sa takot. Ginawa ko ang aking mga pagpipilian na ginagabayan ng takot. Natatakot na hindi ako magiging sapat, natatakot sa hindi pagsang-ayon ng ibang tao, natatakot na hindi matanggap. Natatakot din ako sa sakit. Palagi akong nakaramdam ng isang biktima. Lumaki ako na binubuli at kaya naramdaman ko na ang buhay ay nangyayari lang sa akin, na tayo ay mahina sa mga random na pangyayari.
Ngunit sa kabilang panig, naiintindihan ko na walang random. Lahat tayo ay may bahagi sa paglikha ng ating sariling buhay. Lahat ng bagay, kung sino ang nakakasalamuha natin, kung sino ang ating pakakasalan, kapag tayo ay nagkasakit o namatay, kahit ang petsa ng ating kamatayan ay hindi basta-basta. Mayroon din tayong bahagi sa ating sariling kamatayan at maaaring baguhin ito ng ilang desisyon na gagawin natin. Pumunta kami dito na may intensyon na makamit ang ilang mga bagay. Pumunta kami dito na may layunin na mahalaga. Napagtanto ko sa sandaling iyon na hindi pa ito ang oras para mamatay. Bagamat napagtanto kong hindi pa ito ang oras para umalis, napagtanto ko rin na mayroon akong pagpipilian. Maaari akong bumalik sa aking pisikal na katawan o magpatuloy sa kabilang panig. Nang iharap sa akin ang pagpipiliang iyon, walang bahagi sa akin ang gustong bumalik sa aking pisikal na katawan dahil ang aking katawan ay may sakit at namamatay. Ako ay nagdusa at nakipaglaban sa mahabang panahon. Bakit ko gustong bumalik kung ang kabilang panig ay napakaganda at mapayapa? Noon lahat ng mga kaluluwa sa paligid ko ay nagpamulat sa akin na ngayong alam ko na ang katotohanan tungkol sa kung ano ang sanhi ng aking sakit at kung gaano ako kalakas, kung gaano tayo kalakas, kung pipiliin kong bumalik sa aking katawan, ito ay gagaling. Mabilis at ganap itong gagaling. Sa sandaling iyon ay nagpasya akong bumalik sa aking katawan. Naramdaman ko na sinabi sa akin ng aking ama at matalik na kaibigan, mayong alam mo na ang totoo kung sino ka talaga, bumalik ka at mamuhay ng walang takot. Pagkatapos ng mga salitang iyon, nagsimula akong bumalik mula sa pagkawala ng malay. Nagsimula akong magising sa ospital na napapaligiran ng aking pamilya. Ang mensaheng, mabuhay ng walang takot, ay nangangahulugan sa akin na kailangan kong bumalik at maging ganap ang aking sarili ng walang takot. Hindi ko kailanman pinayagan ang aking sarili sa aking buhay na maging kung sino talaga ako. Palagi kong sinubukang pasayahin ang iba. Lumaki ako sa isang kapaligiran kung saan tinuruan akong pasayahin ang iba, lalo na dahil sa aking kultura. Ang aking mga magulang ay Hindu at ako ay isang etnikong Indian. Pinalaki akong sunod-sunuran, lalo na sa harap ng mga lalaki. Sa ating kultura, ang halaga ng isang babae ay nasusukat sa kung gaano siya kahalaga sa mga lalaking nakapaligid sa kanya. Sa aking paglaki ay inaasahan kong susundin ko ang aking ama at ako ay pinalaki para sa isang arranged marriage dahil sa kalaunan ay kailangan kong maging mahalaga sa aking magiging asawa. Ito ang paraan ng pagpapalaki sa akin. Gayunpaman, nagrebelde ako sa lahat ng ito dahil gusto kong maging malaya. Gayunpaman, patuloy kong natagpuan ang aking sarili na nakatali sa mga inaasahan ng aking kultura, ng aking komunidad at ng mga tao sa paligid ko. Hindi ko gusto ang arranged marriage, pero lahat ng nakapaligid sa akin ay papasok sa arranged marriage, kaya naramdaman kong may mali sa akin.
Nais kong libutin ang mundo, gusto kong magtrabaho, maging independyente, kumita ng sarili kong pera at hindi maging suportang pinansyal ng isang tao. Ngunit ang lahat ng mga bagay na ito ay kinasusuklaman sa aking kultura. Nadama ko na ang lahat ng mga bagay na ito ay ginawang hindi ako kanais-nais bilang isang babae at hindi gaanong kanais-nais para sa kasal. Kaya kinailangan ko talagang pigilan ang sarili ko at paliitin ang sarili ko para magkasya sa kultura. Gayunpaman, unti-unti akong nagrebelde laban dito at tumakas mula sa arranged marriage at nakilala ang aking kasalukuyang asawa na siyang pinakamagandang tao sa mundo at sumuporta sa akin sa panahon ng aking karamdaman. Isa sa mga nangyari ay ang pakiramdam ko ay labis akong kulang sa aking buhay dahil pakiramdam ko ay may nagawa akong mali. Pakiramdam ko ay may mali sa akin dahil hindi ako nababagay sa aking kultura at dahil sa lahat ng nagawa ko, palagi akong nakonsensya. I never felt good enough at naramdaman kong kailangan kong patuloy na patunayan ang aking sarili at makakuha ng pag-aproba mula sa iba upang bigyang katwiran ang aking pag-uugali. Sa paglipas ng mga taon, kinain ako nito at bawat desisyon na ginawa ko ay batay sa pagnanais na maiwasan ang pagkabigo sa iba. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo na hindi ka biktima, hindi ka biktima ng buhay, hindi ka biktima ng mga pangyayari na ikaw mismo ang nag-ambag sa paglikha. Ang nangingibabaw na paniniwala sa ating modelo ng ating limang pandama at tatlong dimensional na mundo ay tayo ay mga biktima, ngunit ito ay palaging ang umiiral na paniniwala. Palagi tayong pinalaki upang maniwala na tayo ay biktima ng ating mga kalagayan. Ayokong maramdaman mong sinisisi mo ang sarili mo kung nasa mga sitwasyon ka na hindi mo makontrol. Hindi mo kasalanan kung saang pamilya ka ipinanganak o kung anong uri ng sitwasyong pinansyal ka ipinanganak. Hindi mo kasalanan kung nahihirapan ka sa isang sakit o nagdadalamhati. Hindi mo kasalanan, ngunit maaari mong pangasiwaan ang iyong buhay mula ngayon. Maaari mong tanggapin ang responsibilidad para sa mga pagbabago sa buhay. Hindi ka kailanman biktima ng iyong kasalukuyan o hinaharap. Mula sa sandaling ito, hindi ka na kailanman magiging biktima, kaya huwag hayaang kumbinsihin ka ng anumang pagtuturo o umiiral na modelo na ikaw nga. Nang bumalik ako mula sa aking malapit na kamatayan na karanasan, isang bagay na napagtanto ko ay ibinigay ko ang aking kapangyarihan sa ibang tao dahil naniniwala ako na ako ay isang biktima. Ito ay isang bagay na nangyayari kapag naniniwala kang ikaw ay isang biktima, ikaw ay nagtatapos sa pagbibigay ng iyong kapangyarihan.
Alam kong kailangan kong maging walang takot sa aking sarili, at naunawaan ko na nang sabihin ng aking ama na, maging iyong sarili, sinadya niyang maging walang takot ang aking sarili. At ang ibig sabihin noon ay hindi ko nasusubukan na maging kung ano ang gusto ng iba na maging ako. At kaya hindi ako nagsumite at hindi ko sinubukan na maging kung ano ang nais ng aking komunidad na maging ako. Alam kong hindi ko kaya. Sa pagkakataong ito, kailangan kong igalang ang mensahe ng aking ama, maging ang iyong sarili ng walang takot. Sinimulan kong igalang iyon at nagpunta sa isang panloob na paglalakbay dahil sa buong buhay ko ay hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng aking sarili. Kaya kapag tinanong ako ng mga tao kung paano ko mahal ang aking sarili, ang unang hakbang ay upang makilala kung sino ka talaga. Dahil ang pagmamahal sa iyong sarili ay nangangahulugang hayaan ang iyong sarili na maging walang takot sa iyong sarili. Ito mismo ang ibig sabihin ng pagmamahal sa iyong sarili, dahil ang pagiging iyong sarili ng walang takot ay nangangahulugang hayaan ang espiritu kung sino ka, ang kaluluwa na piniling pumunta rito, na ipahayag ang sarili sa pamamagitan mo sa pisikal na katawan na ito. Ito ang ibig sabihin ng pagmamahal sa sarili. At gaya nga ng sinabi ko kanina, ang kaluluwa mo ay dumating dito na may intensyon, ito ay may layunin. Ngunit maliban kung pinapayagan mo itong matupad ang layunin ito, hindi nito magagawa ito. Paano mo ito ibibigay? Ibinibigay natin ito sa pamamagitan ng pagtanggap nito kung ano ito at hindi sa pamamagitan ng pagsisikap na baguhin ito sa isang bagay na hindi. Ibinibigay natin ito sa pamamagitan ng ganap na pagtanggap sa ating sarili kung sino tayo at hindi sinusubukang maging isang taong nais ng iba na maging tayo. Ito ay pagmamahal sa sarili. Ngunit ang unang hakbang ay ang pagkilala kung sino ka at napagtanto ko na hindi ko pa nakikilala kung sino ako sa buong buhay ko. Kung ano ang naging ako ay panay ang nais ng iba na maging ako. Marami na akong napuntahan, hinila at itinulak, at sigurado akong marami sa inyo ang makakarelate. Ngayon napagtanto ko na pagkatapos ng malapit na karanasan sa kamatayan, kailangan kong simulan ang paggalugad kung sino ako at natagalan ito at hindi ito madali. Tulad ng sinabi ko, kailangan kong harapin ang ibang mga tao na nagsasabing ako ay delusional at kailangan kong paliitin ang aking mundo sa kahulugan na kailangan kong maglaan ng oras upang makilala kung sino ako nang hindi hinahayaan ang ibang tao na alisin ako sa mundong iyon. At habang ginagawa ko iyon at mas malalim ang pag-aaral sa paglalakbay na iyon, napagtanto ko na ang tanging paraan patungo sa universo ay nasa loob. Nangyayari ito sa pamamagitan ng tunay na pagkilala sa iyong sarili at pagtanggap sa bawat bahagi ng iyong sarili, at hindi mo itinatanggi ang mga bahagi ng iyong sarili na hindi mo gusto. Ito ay tungkol sa pagmamahal sa iyong sarili. Ito ay tungkol sa pagtanggap, kahit na ang mga bahagi ng iyong sarili na hindi mo gusto, na iyong hinusgahan at napagtanto na kahit na ang mga bahaging iyon ay nariyan para sa isang dahilan.
Kinailangan kong yakapin ang mga bahaging iyon ng aking sarili. Kinailangan kong yakapin ang bahagi ko na nagrebelde sa aking kultura. Kinailangan kong yakapin ang mga bahagi ng aking sarili na ikinahihiya ko, na tumakas sa isang arranged marriage at nagpahiya sa aking komunidad at pamilya sa akin. Kinailangan kong yakapin ang lahat ng bahaging iyon ng aking sarili. Kinailangan kong yakapin ang mga bahagi ko na may maraming katangian na itinuturing na hindi kaakit-akit sa aking kultura. Nang yakapin ko ang lahat ng bahaging iyon at napagtanto na may dahilan ang lahat ng bagay na iyon, natanto ko na ako ay talagang anak ng Diyos. And once I was able to embrace that, I started to become more fearless in telling my story. Nagsimula akong maging mas walang takot sa pagtayo at pagsasabi na wala akong pakialam kung iisipin ng mga tao na nagdedelusyon ako. Ito ang nangyari sa akin at alam kong nangyayari ito sa marami pang iba. Alam kong maraming naniniwala sa akin, ngunit natatakot silang lumapit at sabihin ito dahil natatakot din sila na isipin ng mga tao na sila ay delusional. Kaya't nang yakapin ko ang bahagi ng aking sarili na hindi iniisip ang pagiging mapanghimagsik at hindi iyon iniisip ang pagiging mas malakas at pagiging vocal, nang yakapin ko ang bahaging iyon ng aking sarili sa halip na pigilan ito, sinimulan kong sabihin ito ng malakas at iba pang mga tao nagsimulang lumapit at nagsasabing, binigyan mo ako ng pahintulot na sabihin ang aking kwento. Binigyan mo talaga ako ng pahintulot na maramdaman na hindi ito baliw, hindi man ligaw. Hindi mo kailangang mag-isip ng ganyan. Kailangan mo lang punan ang iyong sarili, kilalanin ang iyong sarili, maging ang pinakamaliwanag na liwanag na maaari mong maging at ang ibang tao ay liliwanag at tutulungan sa pamamagitan lamang ng iyong presensya dahil tandaan, lahat tayo ay enerhiya, higit sa pisikal na nilalang, at kapag tinanggihan mo ito at paliitin mo ito at huwag mong mahalin ang iyong sarili at hinayaan mo ang iyong sarili na maubos, ang iyong enerhiya ay bumababa at habang ang iyong enerhiya ay bumababa, ikaw ay nagiging mas pagod at pumunta sa survival mode. Ngunit habang lumalaki ang iyong enerhiya at mas malaki dahil mahal mo ang iyong sarili, kilalanin ang iyong sarili at ipahayag ang iyong sarili, ang iyong enerhiya ay lumalaki at mas malaki at ang iyong presensya lamang ay nakakataas at nakakatulong sa mga tao sa paligid mo.